<clears throat> Ah, yes po, mga kabarangay, hanggang uh, sa ngayon po ay wala pa rin uh, bagong uh, batas dahil hindi pa po yan napipirma ng Pangulo. At sa mga sandaling ito po ay uh, wala pa rin balita na kung yan po ay uh, ibineto na niya. Hindi pa niya napipirmahan, hindi pa rin niya binebeto. At syempre po ang aking uh, taos-pusong pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Uh, kayo po ay aking uh, malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiklik po yung notification bell para uh, palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Uh, yes po mga kabarangay, uh, hanggang sa mga sandaling ito po ay wala pa tayong uh, update kung yan po ba ay napirmahan na ng Pangulo o nabeto na. Mga kabarangay, uh, sa aking nakikita po ay uh, parang hahayaan na lamang ng presidente yan na maging batas after thirty days. Bakit? Pag-usapan natin. Ah, yes po, mga minamahal na kabarangay. Ang nakikita ko po sa ngayon ay uh, baka uh, hindi na po pirmahan ng Pangulo yan at hindi rin po niya ibebeto. Uh, alam po ba niyo kung bakit ko nasabi yan, mga kabarangay? Kasi po, uh, magkakaproblema po ang ating Pangulo kapag yan ay kanyang pinirmahan, nakarating sa Korte Suprema at muli nadeklara na unconstitutional, naka, naka-strike to na po siya. So, hindi po maganda yan para sa kanya. At ganun din po, kung ibebeto niya yan, ay uh, matutuloy na ang halalan sa December one, twenty twenty-five, eh magagalit naman sa kanya yung mga pinangakuan, yung mga pinaasa, at yung mga uh, kaalyado niya na nagsusulong yan. So, uh, naiipit po siya sa nag-uumpugang bato. <laughs> Hindi po ba? Pero kung yan po ay kanya na lamang hahayaan, uh, sumapit po ang uh, thirty days, natural po yan ay magiging ganap na batas na. Yes po. At kapag yan po ay uh, naging ganap na batas na, dyan na po lalabas ang uh, grupo po o si mismong si Attorney Macalintal upang uh, ipetisyon niya po o, pa, or kontrahin sa Supreme Court. So yan po yung sinasabi natin na malamang sa alamang makakarating po yan sa Korte Suprema. Ito po, para malinaw lang ha, uh, uumpisahan ko sa una. Kapag pinirmahan ng Pangulo yan, kapag pinirmahan, pupunta na po si uh, Attorney Macalintal sa Korte Suprema para magpetisyon.
Kapag hindi po niya pinirmahan, makalipas at ang, ang tatlumpung araw o isang buwan, magiging gata, ganap na batas na yan. So, si Attorney Macalintal ay pupunta sa Korte Suprema. Dalawa po ang uh, hinihintay uh, na mangyayari ni Attorney Macalintal para pumunta siya sa Korte Suprema. Ano ang una? Yun nga pong una, ang pagpirma niya. Kung hindi niya pinirmahan, ang pangalawa, yung ibi, uh, hindi niya, yung pala, parang wala siyang alam, o pinabayaan, hindi niya pinirmahan, deadma lang siya, hindi niya bineto. Yun nga po, after thirty days, magiging ganap na batas na yan. So, yan ang uh, isang pagkakataon na hinihintay naman ni uh, Attorney Macalintal para magpetisyon. Hindi lamang gagalaw si Attorney Macalintal at hindi na yan kikibo kung ibebeto yan ng Pangulo. Pero uh, sa nakikita ko po ay uh, yun nga po, maaaring hindi na po ibeto ng Pangulo yan at uh, maaaring hindi din po niya pipirmahan. Hahayaan na lamang niya yung uh, lilipas ang uh, tatlumpung araw. Magiging ganap na batas na yan. Kung kukontestan man yan, at least parang wala siyang pananagutan. At least uh, parang naghugas siya ng kamay. At least uh, hindi na siya nakaipit sa nag-uumpugang bato. So ang nakikita ko nga po ay yaan. Hahayaan na lamang ng uh, Pangulo yan. Hindi niya ibebeto at hin or hindi niya po pipirmahan yan. COINERS Ring.